Kung unrank ka, level twelve lang ang makikita mo. Kung kung silver ka, bronze ka, hanggang level thirteen makikita mo. Kung gold ka, hanggang level fourteen makikita mo. Pero kung diamond ka, hanggang level fifteen. Ba't malulugi ang company? Ito, ilang tao to? Matrix? Total natin? Ilan yan? Oh, six thousand lang yan eh. six thousand plus lang yan eh. Eh, ilan na ba tao natin ngayon? thirty-four thousand na tayo, guys. At thirty-six thousand na nga eh. Oh. Nasaan yun? Nasa ilalim. Eh hanggang level fifteen lang ako binabayaran mo sa zero point two five. Yung iba naman ang babayaran. Eh paano ka malulu- paano malulugi ang company? Wala. Kahit ano gawin mo. So, another ano no, proof of income in Matrix. Example lang po ito no, na totoo, totoong example. Ayan. I don't know kung kanino to. Ayan no. May one to May thirty-one, Matrix niya magkano? two twenty-five. Matching niya six sixty-one. May pool pa, Dayamon pool nine two. Oh, March, April, bumaba ba? Hindi. From two twenty-five naging six eighty-nine eh. Oh. Yan yung sinasabi kong hindi na bababa at hindi nahihinto. Yung matching naman from six sixty-one naging three four. Oh, ano, bumababa? Hindi. Tapos Dayamon pool six seven. Oh. May, bumababa from six eighty-nine o umakyat ng one one. Matching three four, umakyat ng seven five. Pataas yan, hindi na bababa yan. Ang kailangan mo rito, paniwalaan. Pag di mo pinawala, pinaniwalaan to, wala akong magagawa. Dayamon pool, six eight. Oh, magkano total? three months. Walang week, weekly yan. Monthly lang yan, ha? thirty-six thousand five hundred dollars. Magkano yan? Di ikaw na mag-compute. three months lang yan. Walang weekly yan. Kanina, nagpakita tayo ng weekly, di ba? ten thousand dollars. Nakakainis, no? Oh. Right now, we have four hundred thousand active members, no? Hindi lang updated yan.